Nagbukas na ho ng dagdag na entrance gate ang NAIA Terminal 3 dahil sa dagsa naman ng mga pasahero na magpapalipas ng undas sa probinsya. May live report doon si Bam Alegre. Bam?
Connie, karaniwang alas 5 ng hapon ang rush hour sa mga kalsada. Pero dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3, alas 5 pa lang ng madaling araw, mistulang rush hour na dahil patuloy ang pagdating ng mga pasahero at mahaba na ang mga pila. Madaling araw pa lang, bukas na lahat ng entrance gate ng Terminal 3 at mahaba ang pila sa bawat isa rito. Sa katunayan, tatlo lang ang orihinal na entrance gate ng Terminal 3, pero ngayon apat na ito matapos nilang gawing entrance gate na rin yung non-passenger entrance. Ang ginawa nila, tinanggal nila yung word na non at tinapalan ng pintura. Kailangan daw ang mahabang pila dahil mabusisi ang pag-inspeksyon sa bawat laman ng bagahe sa tulong ng x-ray machines at pagkakapa ng mga security guard. Bantay sarado rin ng mga pulis ang bawat gate. Meron ding desk ang Oplan Kaluluwa ng PNP. Ang Oplan Ligtas Biyahe naman ng DOTC may kinatawan para mag-monitor ng daloy ng air traffic. Public affairs naman para sa tanong ng mga pasahero at medical aid para sa mga nahihilo at gusto magpakuha ng blood pressure reading. Ang mga check-in counter naman, animoy box office din sa haba ng pila. Kaya agahan dumating sa mga paliparan para di maabala, katulad ng ilang pasahero na nakausap natin. Connie, inaasahan natin na dadami pa raw ang mga pasahero pagdating ng undas at may nakita rin tayong ilang volunteer mula sa mga airline company para asikasuhin ang mga pasahero. Sa ngayon dito sa Terminal 3, maaliwalas naman ang panahon at walang kahit anong senyas na magkakaroon ng ulan. Yan ang latest dito sa Terminal 3. Balik sa inyo, Connie.
Maraming salamat, Bam Alegre.